In a family, your hand, and have some bread.
Pati nga ang novelty hit ni Yoyoy Villame, hindi pinalagpas ni Jessa Belle.
Oy, Jessa Belle, hindi ka talaga tumitigil kumanta, no?
Hindi po.
Talagang kanta ka lang ng kanta, ganon. Sayaw ka lang din ng sayaw. So, ikaw ay nasa YouTube ngayon, di ba?
Opo.
Sabi mo, pinagtatawanan ka. Pero natutuwa ka ba? O naiinsulto ka na pinagtatawanan ka?
Naiinsulto po ako sa kanila na pinagtatawanan po nila ako.
Ah, ganon.
Naiinis po ako sa kanila. Nambibintang po sila sa isang taong wala naman pong kahit wala po akong pinag-aralan.
Bata pa lang ay naulila na sa magulang si Lenlen. Hindi na siya nakapag-aral at hindi na rin nagkaroon ng pagkakataong matutong magbasa at sumulat.
Kasi po simula po mawala nanay at tatay ko. Naging dalawa na lang po kami magkapatid.
Naku, huwag ka na mo umiyak. Gusto ko masaya tayo, ha? Masaya tayo, masaya tayo, ha?
Gusto ko po makatulong sa kapatid ko. Lalo-lalo na po sa mga anak ko. Nabigyan ko sila ng kabutihan.
May anak ka na.
Opo.
Ilan ang anak mo?
At sa murang edad na 15 anyos ay naging isang batang ina. Ang kanyang panganay na anak na pilitang ipamigay sa iba dahil sa hirap ng buhay. Nakapisa naman ang dalawa pa niyang anak sa kanyang ate sa Antipolo.
Kung saan-saan siya nakakarating. Kaya niya inilagi sa kapatid niya, sa ate niya.
Dagdag pa sa nararanasang hirap ni Lenlen sa buhay, ang pagkakaroon raw ng sadista at abusadong kinakasama.
Binubugbog niya po ako. Hinugulpe.
O ano, meron ka pang sugat dito. Ano naman itong sugat na ito?
Pukpok niya po yan ng martilyo.
Pinukpok ito ng martilyo.
Opo.
Bakit ka naman nagugulpi ng asawa mo?
Sumama po siya sa ibang babae.
Sumama sa ibang babae.
Kwento pa niya sa amin, lulong di umano sa droga ang kanyang kinakasama kaya nagagawa ang pananakit nito sa kanya. Minabuti ni Lenlen na makipaghiwalay na lang sa lalaki. Sa pagbobote dyaryo garapa, iniraraos ni Lenlen ang pang-araw-araw na buhay. Kumikita siya ng 20 pesos at ibinibili ng noodles at itlog para maitawid ang gutom. Kapag may ekstrang pera, nakabibili siya ng 1 kilong bigas para sa kapatid.
Eh, huwag ka na umiyak. Kailangan smile ka na. Smile nga.
Smile nga! Oh, ikaw talaga, kikilitiin kita. Oh. Tapos yung pustiso mo, anong gagawin natin dyan sa pustiso mo?
Lalagay ko lang po dito.
Eh syempre, alangan naman dito sa likod ng batok mo ilagay. Talagang dyan mo ilalagay.
Nahihiya po ako tumawa eh.
<laughs> Ano?
Nahihiya po ako tumawa eh.
Okay lang tumawa kahit walang ngipin. Ano ka ba naman? Mabuti nga yan, natural. So, papagawan kita ng pustiso para kung nakakapagsulat ka na at saka nakakabasa ka, meron ka ng pustiso, baka ma-discover ka na ni ano, ng Star Records.
Marami ang napapasaya ng mga nakatutuwang video ni Jessa Belle na tulad niya marahil ay marami ring pinapasan sa buhay.
You need I need beside me, girl. You're all I need, where apart.
Para kay Jessa Belle o Lenlen, higit pa sa pagnanais niyang maging singer o dancer, ay tila masusulit ang pangarap.
You're all I need.
Kung darating ang panahon, mabibigyan niya ng magandang buhay ang kanyang mga anak.